Yan. Ito na yung uh, ginawa ko kanina. Yung kinudkod ko, ito na yon. Yan. Ipapadaan natin sa siko para yung ating gulay masarap. Tapos to, uh, may sikad-sikad, ade, may sikad-sikad, oh. Halo namin sa papaya. Ito lang, isang kardero nga papaya.
Alam ko siguro na ako radyo. Aw, na na sa baran mo.
Ah.
Ah.
Ano, isabaw ko na ini.
Oo, kay para makasog na nakaluto na kita kalubo. Aw. Lola, Lola. Hindi na ini.
Oh.
Ay, pabay itong buko, oy.
Oh, sini lunok. Lunok ini sa Samar, lunok. Ano? Hihi. <laughs> Ha, ambot na saya mo kung magsikaon kamo dito eh. <laughs>
Ay, one sa inyo.
Oh, padan sa siko. Hmm. Daw. Ah, balay ada ada ho. Adi palitan na imo lunok. Damo-damo. Okay na, mayroon ng hatok. At saka yung uh, aming uh, gulay. Ah, ang dami ng sabaw, grabe. Ang dami ng sabaw, Maray. <laughs>
Ano kayo halo-halo mo na eh, hindi ito magkahalo.
Dili kay aw dili mo ini ibangot.
Puro halo.
Ibabangot, pero magkaiba ng ano yan.
Ano pa rin lang ano dyan, ah?
Aw naman talaga tong tanggalon. <laughs> Ako nagbutang.
Di na minili. Sagutin.
Iba dan dili bulita lang ito ng ano.
Okay na yun, okay naman ako. Okay na yun.
Hindi na, tanggalin ko na. Ayaw mo eh. Tayo mo kakartihan eh.
Okay na, paghiwalayin mo lang kasi
Anong maano?
Aw dili unahonan. Hay sito na unahonan.
Oo.
Ah, okay man ako. Iuri ang kapaya.
Hindi, iuri na eh. Kasi madali lang maluto yan eh.
Pero madali malay na ang maluto. Sabay lang kami.
Hindi, uri lang eh, uri lang na, na ano. Madali kasi maluto yan eh. Sandali lang kasi yan eh.
Natagunason?
Oo, madali lang yan eh. Ano lang yan eh. Yan. Ulit natin. Eh, ano kumbaga.